Aquarius kasama si Aries. Magkakaroon ng maraming kasabikan sa pagitan ng dalawang ito. Ang imahinasyon ng Aquarius ay pinaghalo sa pagiging mapamilit ng Aries. Maaaring ilabas ng Aries ang orihinal at matapang na panig ng Aquarius. May puwang para sa mga natatanging interes, paggalugad at pagbabago. Ang dalawang zodiac sign na ito ay maaaring maging napakabuting magkaibigan at maging magkasintahan. Kailangan si Aries ang mamuno. Ang tahimik na Aquarius ay nangangailangan ng espasyo. Minsan ang Aries ay maaaring maging makasarili. Gayunpaman, ayos lang ang Aquarius dahil naintindihan niya at hindi masyadong personal ang mga bagay-bagay.
May kulang ba sa love story mo? Nararamdaman mo ba na mahal ka niya, ngunit hinding-hindi ka mamahalin tulad ng iba? Kunin ang katotohanan at itigil ang pag-aaksaya ng oras. Masasagot ng aming maaasahan at tumpak na mga psychic reader ang mga tanong na ito at higit pa. Magsisimula na ang iyong kinabukasan. Tumawag sa isa tandang bawas walong daan tandang bawas apat na daan at siyam na walo tandang bawas walong daan at pitumput pito o bisitahin ang absolutely psychic dot com online.